Ang Filipino Guerilla Forces, o FGF, isang pangalan na ngayon ay pumupukaw ng pag-asa at determinasyon, ay sumisibol bilang bagong pag-asa para sa ating bansa, isang liwanag sa gitna ng dilim. Sila ay simbolo ng pagbabago. Isinilang mula sa malalim na pagmamahal sa Pilipinas, sa kanyang kasaysayan at sa kanyang mga tao, ang FGF ay naninindigan upang protektahan at ipagtanggol ang ating mamamayan laban sa lahat ng uri ng panganib at pang-aapi. Ang aming misyon, protektahan ang pamilya, komunidad at bansa, pangalagaan ang bawat miyembro at ang bawat Pilipino, saan man sila naroroon, at tumugon sa tawag ng ating panahon sa mga hamon na kinakaharap ng ating bayan. Ang FGF ay haligi ng pagkakaisa, nagbubuklod sa mga Pilipino sa isang layunin at kaunlaran tungo sa isang mas maganda at mas maunlad na Pilipinas para sa ating lahat. Isang tanglaw para sa pangarap ng bawat Pilipino na kapayapaan, kalayaan, at kasaganahan. Inspirado ng kabayanihan ng ating mga ninuno, ng kanilang tapang at pagmamahal sa bayan, ipinagpapatuloy namin ang kanilang laban, ang kanilang nasimulan, para sa tunay na kalayaan, para sa isang Pilipinas na malaya at may dignidad. Kasama ninyo kaming haharap sa bawat hamon, sa bawat pagsubok na darating. Nagsusumikap para sa mas maliwanag na kinabukasan, isang kinabukasan na puno ng pag-asa at oportunidad. Para sa lahat. Dala ng FGF ang marangal na pamana ng katapangan, ng pagiging matatag sa harap ng pagsubok at paglilingkod. Ang pangunahing misyon ng FGF ay protektahan ang ating mamamayan at ipagtanggol ang ating bansa. Ang aming pangarap ay isang ligtas, maunlad na Pilipinas, kung saan nangingibabaw ang katarungan at pagiging patas. Ginagabayan ng batas at ng konstitusyon, ang FGF ay isang lehitimong puwersa para sa positibong pagbabago. Ang aming mga kilos ay nakaugat sa integridad, pananagutan, at matatag na dedikasyon sa sambayanang Pilipino. Naglilingkod kami ng may karangalan, laging inuuna ang kapakanan ng ating mga kababayan. Handa kaming tumugon sa tawag, pinoprotektahan namin ang mga nangangailangan at tinitiyak ang kapayapaan sa ating mga komunidad. Ito ang taimtim na pangako ng FGF sa bayan. Ang FGF ay namumuhay ayon sa mga halagahan. Ito ang mga prinsipyong gumagabay sa aming mga desisyon at aksyon. Ng CLUSIVED, ang aming gabay na kodigo na nagbibigay kahulugan sa aming layunin. C para sa courage o lakas ng loob, ang tapang na harapin ang mga hamon. L para sa loyalty o katapatan, ang pagiging tapat sa aming tungkulin at sa bayan. U para sa unity o pagkakaisa, ang sama-samang pagkilos para sa isang layunin. Ito ang humuhubog sa bawat kilos namin, sa bawat serbisyong aming iniaalay. S para sa service o paglilingkod, ang pag-alay ng ating sarili para sa kapakanan ng iba. I para sa integrity o integridad, ang pagiging matapat at mapagkakatiwalaan sa lahat ng oras. V para sa vigilance o pagiging alerto, ang pagiging handa at mapagmatyag sa anumang sitwasyon. Ito ang aming pang-araw-araw na paninindigan, ang aming dedikasyon sa tungkulin. E para sa excellence o kahusayan, ang paghahangad ng pinakamataas na antas ng kalidad sa lahat ng aming ginagawa.
D para sa discipline o disiplina, ang pagsunod sa mga alituntunin at proseso. Sama-sama, nagtutulak sa amin na maglingkod ng mas mahusay at magbigay ng inspirasyon sa iba. Ang mga halagahang ito ay hindi lamang mga salita, bagkus, kundi pundasyon ng aming pagkakaisa at lakas, ang batayan ng aming tagumpay. Isinasabuhay namin ang mga ito, araw-araw, sa bawat tungkulin, bawat pakikipag-ugnayan, bawat misyon na aming gagampanan. Ang CLUSIVED ang diwa na nagpapalakas at nagpapatatag sa FGF sa aming organisasyon. Para sa lalong ikadarakila ng Pilipinas, para sa ating minamahal na bayan, lagi naming itataguyod ang mga halagahang ito sa puso at isipan. Ang FGF, o Filipino Guerilla Forces, ay organisado ng may malinaw na layunin para sa epekto. Ang aming organisasyon ay binuo upang magkaroon ng positibong impluwensya sa buhay ng bawat Pilipino, saan man sila naroroon, sa buong bansa, mula sa mga abalang lungsod hanggang sa mga liblib na probinsya, na may pambansa, panrehiyon na mga tanggapan at mga kinatawan, panlalawigan at lokal na mga pamunuan. Ang bawat antas ay may mahalagang papel sa pagpapatupad ng aming mga programa at proyekto. Tinitiyak ng aming istruktura na may maayos na sistema ng pamamahala na naabot namin ang bawat Pilipino, anuman ang kanilang pinagmulan o katayuan sa buhay, mula Luzon hanggang Mindanao. Wala kaming pinipili, lahat ay kasama sa aming adbokasya. Ang mga dedikadong pinuno, mga boluntaryo, ang gumagabay sa aming misyon, nagbibigay inspirasyon, at naglilingkod ng tapat, tinitiyak ang epektibong serbisyo sa bawat komunidad. Sa pamamagitan nila, nagiging posible ang aming mga layunin. Naghihikayat kami ng mga makabayan, mga taong may pagmamahal sa bansa, sumusuporta sa mga kabuhayan, nagbibigay ng pagkakataon para sa pag-unlad, at tumutugon sa mga pangangailangan ng mamamayan. Kami ay laging handang tumulong sa oras ng pangangailangan. Ang FGF ay higit pa sa isang organisasyon. Isa itong plataporma para sa pagbabago. Ito ay isang kilusan at isang pamilya. Sama-sama tayong nagtutulungan para sa ikabubuti ng lahat. Inaanyayahan namin kayong sumama sa amin upang maging bahagi ng aming pamilya sa pagbuo ng isang mas matatag, nagkakaisang Pilipinas. Isang bansang may pag-asa at oportunidad para sa lahat. Magkasama, makakamit natin ang mga dakilang bagay, malalampasan natin ang anumang hamon para sa ating bansa. Ang ating pagkakaisa ang susi sa ating tagumpay. Ang bagong lakas ng bayan ay tayo. Tayo ang pag-asa ng kinabukasan.